Tol, ready na?
Ready na!
3, 2, 1, go!
Uy, kinamay! Kinamay. Kinamay talaga naman yan. Tapang!
Bata pa ng oras.
Boss, ba't ang anghang nito?
Pare, meron tayong Ang luha na.
Hindi ko na kaya. Awo, bebe! Boss, hindi ko na talaga kaya, boss!
Sinong hindi aayaw dyan? Yung chow pan lalagyan ng piniritong sili. Sabay nilagyan pa ng 5 takal ng purong chili sauce. Mahilig naman ako kumain ng maanghang. Pero yung ganitong klaseng kaanghang, <laughs> nako, talagang usok yung tiwop ko neto. Bagong luto pa yung chow fan. Tapos yung toppings na Hungarian, niluto rin sa may chili sauce. Sabay ilalagay pa yan sa ibabaw ng spicy chow pan, sabay bubuhusan pa ng sauce. <laughs> Nako, talagang usok yung tiwop ko neto.
Yo, what up? Nandito pa rin tayo sa Cripwok at syempre nandito tayo sa ating Spicy Chaofan Challenge. Meron namang susubok kung kakayanin ba ng isang minuto ang ating challenge na to. Papakilala ko na sa inyo, alam kong kilala nyo na to, walang iba. Tol, magpakilala ka.
KuysCharlieboi nga pala. Yun lang. Okay, ganun mo na.
Ayan, alam nyo na si KuysCharlieboi ang tetesting kung kakayanin ba ang ating Spicy Chaofan. Ano nga ba ang mapapanalunan pag ito'y kinaya mo? Ito lang naman. Isang pabango mula sa Cloud Sky Collection. Siyempre, pamormang malupit, malapit na ang simbang gabi mula sa Dice One Philippines. Siyempre, meron din yung 500 pesos na pang food trip. At ang pinakamalupit mula kay Sir Henrix TV, thank you po sa pagbigay ng gadget mula sa GPP Power Gadget Shop. Ano tol, ready ka na?
Ready, ready.
Simulan na natin to, huwag na natin patagalin. And 3, 2, 1, let's go! Si Kuys Charlie na ang testing sa ating Spicy Chaofan Challenge. Tol, ready na?
Ready na!
Okay, simulan na natin to. 3, 2, 1, go!
Uy, kinamay! Kinamay. Kinamay talaga naman yan. Tapang!
Let's go. Wala ko tayo palakpakan yung oras, 16 seconds pa lang, tol. Sobrang bata pa ng oras. Sobrang bata pa ng oras.
Uminom na uminom yan.
Boss, ba't ang anghang nito?
Kaya, kaya. KuysCharlie!
KuysCharlie!
KuysCharlie! KuysCharlie! Oras 36 seconds pa lang. Oh, 36 seconds pa lang, tol. Paalala natin ang mga premyo dyan. Pag nakuha mo ng isang minuto, meron kang pabango mula sa Cloud Sky Collection, di ba? Tapos meron ka rin pamorma pang simbang gabi mula sa Dice One Philippines, boy.
Meron ba kayong milk tea dyan?
Meron.
Ang anghang!
Meron din tayo pa premyo pare pang full trip 500 pesos. At syempre mula kay Sir Henry TV ng GPP Gadget, pare meron tayong cellphone na pa-premyo. Let's go!
Oras natin, tol, 1:17. Pwede pa pumasok sa consolation prize na para sa 2 minutes. Ayan na.
Piso, piso. Ang yun eh.
Ano?
Boss! Hindi ko na kaya. Ang anghang!
Lumuha na, lumuha.
Pero ang sarap ah. Ano pa nga?
Ayan o. 147. Lumuluha na, lumuluha.
Lumuluha na.
Awo, bebe! Boss, di ko na talaga kaya, boss! Ang anghang!
Yo, what up? Ako pa rin to si Kritiko at welcome po ulit sa Cripwok. Ayan, salamat po sa pagpunta. Explain ko na po yung mga bago nating produkto dito. So kung mapapansin nyo po, meron tayo ditong sizzling hotdog. Meron tayong isang napakalaking lagayan ng chow fan rice. Meron tayong pansit at ito ating Shanghai. So ito po muna explain ko. Ito pong apat na to. Yan po yung 499. Yan yung bundle natin, yung Kosa bundle. 499 po yan. May mga ibang choices din, pero ito po yung choice na nakuha ng customer natin na sila Kuya Charlie. So mapapansin niyo po yung rice, medyo marami na siya pero hindi pa po yan yun. Dahil nag-upgrade po sila ng ating dalawang spicy chow pan. So isasama po yan. Pag pinagsama-sama po talaga yan, sobrang laki. Then umorder din po syempre sila Kuya Charlie ng ating wings, yung bago natin. Isang buffalo, isang teriyaki. Yung 6 na piraso na po yan, 149 lang po yan. Magkasama na. So meron din tayong sabaw syempre crispy sinigang, 149 lang din po. And pwede rin kayong umorder ng solo nating pansit kung makikita nyo to. 69 pesos lang po yan, good for 2 na yan. Kung para saan, good for 2 na yan. And ito naman pag solo order, pag a la carte, 119. And yun, marami pa tayong pwede pagpilian. Tingin lang po kayo sa aming menu. Yan, sana magustuhan nyo to. Ay, ito, libre to. Syempre, meron tayong iced tea na pangmalakasan.
Uy!
Yan, libre to sa Kosa Bundle.
Uy.
Syempre, yung mga ano natin dyan, ha, libre lahat yan. Yung gravy, unlimited gravy, suka, ketchup, at kahit ano pa. Pwede rin nakakwentuhan. Pag gusto nyo, may kakwentuhan din dito.
Bali, ito nga pala in order ko sa Cripwok guys, itong kanilang set B sa may Kosa Bundle. Ayan. Bali, itong chow pan na to guys, ito, marami pa talaga to.
Oh.
Pero pina-upgrade ko, ginawa ko lang ng spicy chow pan yan.
Uy.
Pero ayoko na yan, tinikman ko na kanina yan eh. <laughs> Ito na lang tayo. Ayan. Hindi siya maanghang ha. Tapos meron na siyang fried siomai. Tikman natin. Ang sarap ng siomai ha. Kaya di mo na sa isaw sa sausawan eh. Ito naman. Sizzling hotdog.
Sizzling hotdog.
Bisa ng hotdog nila. Sarap. Pansit.
Pansit.
Yes. May mga karne, may mga laman sa ibabaw. Tikman natin.
Ba't ganito lasa ng mga pagkain nila dito? Ang sasarap ah. Bisa ng pansit na to guys. Hindi siya yung dry. Sarap. Tapos may mga laman pa sa ano, ibabaw. So natin dito. Parang lumpia sa mga birthday yan ah. Guys, meron silang chicken wings dito, teriyaki, tapos meron buffalo. Ayoko muna sa maanghang. Muna tayo. Meron din sila dito ang crispy sinigang.
Uy.
Maasim man. Sarap ng pagkaasim niya. Talagang maasim.
Charlie ngayon nandito sa
Grabe man. <laughs> Ang dami pa rin natira. Talagang sulit yung po, ano, 499 pesos mo dito sa may Kosa Bundle nila eh, oh. Tapos meron pang kasamang juice yan, siyempre.
Yun oh.
Kaya sa mga gustong makatikim ng mga food trip dito sa may Cripwok, eh, dito lang sila sa may CAA, Patola Street, Las Piñas City. Nasa Google Map lang din sila. Cripwok. Ayan, open sila ng 11 a.m. hanggang 3 a.m. So paano, kita-kits tayo dito.